Happy birthday, Ate Mae!
Happy birthday.
Hindi.
<laughs> Galit na galit. Ay, inggutan sa kumaray.
Ay, paano haluyong ka?
Sabi ko kaya, at yan na ako, dahil pa ako naka, ano, pahali pa sana ako. Bahala ka na dyan.
Sabi na mag-amay.
Ano na lang? Nangalay na ako.
Ganyan talaga, Noy. Happy birthday to you.
Bilisan mo, ang tagal. Nangalay na ako. Mabigat na.
I-lock mo kaya, i-lock mo. Ako na lang magbubukas mamaya. Yan.
Nakalak na to.
Yan.
Lock ba yun?
Oo. Ako na lang magbubukas mamaya ng pintuan. Wait lang, wait lang. Buksan mo na, te.
Dito lang. Wala naman eh. Leave your worries.
Happy birthday! Happy birthday!
Kala ko wala ka pa. Oh, thank you naman.
Happy birthday!
Parang hindi mo ako ginalit ah.
Ay, tanggalin mo yung ano, mas mo. Happy birthday! Parang hindi ka masaya ah.
Si Wayne nga!
<laughs> Hi! Kumusta?
Ay, si Wayne.
Birthday na.
Kiss naman.
Kaya nga, nakatago eh.
Si Pets, yung musok sa muso.
Walang usap naman.
Ginalit muna ako.
May dala-dala pong ano eh. Ano na?
Ginalit mo muna ako. Saan galing yan?
Sa puso mo.
Saan galing yan?
Ayaw mo ata ng birthday ko. Ayaw mo kukunin. Ano, maula ba yan oh? Tubig oh.
Naku, hindi na kita ni Manay.
Happy birthday, happy birthday, Mae. Hawakan mo na. Oh, yan, happy birthday.
Basahe! Talaga ba?
Sweet!
Saan mo?
Saan ito galing? Hindi ako narinig.
Oo naman. Ay, ayaw mo ata maniwala. Ilan tag 150? Oh, ito pa, flowers pa.
Seryoso?
Oh, picture.
Talaga ba?
Picture muna, picture. Picture.
Talaga ba?
Nanginginig ako sa lamig ah. Hawakan mo bang matapon. Ano?
Iharap mo, iharap mo, iharap mo dito.
Iharap mo yan, iharap mo, iharap mo. Hawakan mo mabuti. Tanggalin mo mask mo.
Talaga ba?
Ay, nako. Ako na magtanggal. Ako na, ako na, ako na.
Ay, hindi nga ako makatawa.
Sige na, ako na nga.
To you.
Hindi ka ata masaya eh.
Happy birthday to you.
Birthday to you. Ayan, ayan. Saan ba tayo tumingin?
Happy birthday.
Day, happy birthday.
Ay, hindi, isuot mo muna to.
May bulaklak pa. Ay, may ano pa, may lobo pa. Oh, saan na tayo tumingin? Dito na lang, oh.
Uy, si Boy Boy.
Ah, dito tayo, dito tayo. Ayan.
Boy, kumain ka na.
Ayan. Oh, sige na.
Saan ito galing?
Yung crown!
Yung crown mo. Ayaw mo ata mag-princess eh. Ganyan kita kamahal. May princess pa.
Ay, sana all.
Ang cute naman ito.
Oh, ayan na. Ayusin mo.
150 nga to?
Yes.
Kuya mo. Manay.
Ah, picture, picture, picture. Oh, hawakan mo na.
Asan si Manay?
Hawakan mo.
Kasi magpipicturean ka.
Ayun!
Ay, yan!
<laughs> Ba't wala si Manay? Ay, si Manay.
Dapat mamaya para naka-Winnie the Pooh ako.
Stop ko na to?
Oh, ayan na, ayan na. I-edit na lang.
Para naka-Winnie the Pooh sana ako.
I-edit na lang. Oh, kaya nga eh. Ayan na. Oh, hawakan mo na. Na. Kaya mo yata eh. Ano, masaya ka ba?
Oo.
Kala ko ba
Naiiyak na ako sa inyo.
Sasagot.
No!
Masaya si ate.
Ah! Ayan na.
Natutuwa kasi ako dun sa cake.
Happy birthday, Ate Mae!
Uy, sinunod ko.
Happy birthday!
Happy birthday!
Happy birthday!
Happy birthday!
Thank you. Birthday pa!
Happy birthday!
Happy birthday to you!
Palit muna tayo ng iba.
Happy birthday!
I-kiss na, i-kiss.
Palit muna tayo ng iba.
Sorry.
Napipiyasin kitong ulo mo.
Mamaya mo na tapyasin si Pope. Yung ano na lang muna.
Langgas eh.
Bubulagin kita.
Si Mano na lang.
Pag-game na yan Kuya nga, ay, ito ang uunahin ko.
Yung mahal mo, huwag mong ano hatiin. Ay, sabi
Then,
150 eh.
Mahal ang bagas. 150.
150 ito unahin ko. 150.
yan maiiwan. Yung mahal.
Wow.
Ay!
Po, tanggalin mo na ng paa. <laughs>
Kawawa
Huwag mo na tanggalin yung po dyan. Dyan lang na yung po.
si Waini.
Oh.
Ito ang kawawa. <laughs>
Kawawa si Waini.
Nahirapan din na.
Sayang talaga yun.
Sayang naman.
Ay, mahirap kainin yan.
Kaya sunod na cake, huwag na mga ganyan. Yung cake na <laughs> ordinary.
Iyak.
No, sayang kasi
Ano yun?
O, yung mahal ay naku.
150.
Fondant, matigas yan.
Ay, matigas ang fondant.
Wala na kain. At saka sobrang ano yan.
Nakapunat ba kayo, Manoy? Manay?
Yan?
Ay, gabos.
Maano yan.
Akala ko ano, icing.
Ay, yung sa laog na eh. Cake yung nasa laog.
Kaya nga ni,
Pero yung kalahati nito.
Yung nasa loob cake yan.
cake yan. Ang ibig sabihin, bakong icing pa ano.
Yung bako-bako.
Matigas yan. Sobrang tamis yung fondant.
Iyo. Iyo.
Hindi siya gaano.
Yung matigas na yan.
Depende man sa timpla.
Ay,
Hindi gaano.
Pero hanggang dito ang cake niyan.
Oo, lahat yung cake, te.
Ay, hindi ko alam kasi tignan natin kung hanggang saan.
Sige nga.
Cake yan lahat. Yung, ay, ano lang naman dyan yung ano.
Pero yung mahal, ay patay, patay.
Huwag ang mahal.
Patay, patay.
Huwag ang mahal.
Papa 150 eh.
Huwag ang mahal.
Magagalit ang mahal. 150.
Mahal, mahal.
Mahal yan. 150 yan.
Murap na.
Nang mahal.
Sis mo nung matapos yung ano mo.
Busy man magtingin, manoy, daddy.
Binakuran eh.
Ay, oo nga.
Ah, sukulit pala yan.
Ah.
Si Maria na gano'n yan. Sukulit.
Sukulit.
Mocha.
Dito mo ilagay yung ano.
Eh, ayoko, hindi yun.
Ay.
Ay, ito pala.
Ba't walang kasama na yan?
Oh, nagkukuruprit na mga ano.
Wala.
Hindi na kumain kaya.
Meron sana ako doon.
Walang kasama na ito niya? Walang ano?
Para di ka pa kaya Bardamiin ka na.
Wala. Mura.
Hindi siya katulad ng ano ba?
Hindi.
50 cent.
Hindi.
50 cent.
Ano sinabi ko sa iyo kanina? Ano to?
Ano daw?
Ano sabi mo sa akin kanina? Ano ang cake?
Hiwaan mo muna lahat.
150.
Hindi. Sabi mo, ano ang tawag sa cake, te?
Ano Ano daw?
Tinatanong mo ako kanina kung anong tawag sa cake.
Oo, fondant lang.
Hindi oh.
Takaw?
Yan, dapat nagsasarili ka na lang. Hindi yung aabutin pa.
Ayaw.
Nang ganyan na lang.
Takaw.
Ganda pala to.
Si Daddy, oh.
Ah.
Ay, parang chocolate siya.
Ba't ganyan?
Hindi, ganyan fondant kasi.
Ay, hindi mo sumama.
Ganyan talaga siya.
Oo, ganda lang.
Yung fondant, ganyan, matigas, ay, matigas yung sa ano.
Dapat tig ano mo, yung likod lang.
Na, oh, yung mahal, yung mahal.
Dapat pala binalatan mo na eh.
Yung mahal. <laughs> Binalat.
Hindi.
Oo, oo, oo.
Tanggalin na lang yung balat.
Para may galit ka kay mahal ah.
150 eh.
Ay.
Ay, nagagano.
Ba't kasi Noy 150 lang?
Tanggalin mo kaya yung mahal na yan. Lagay mo sa agtang niya.
150. Sabi ko sa ano, 150. Sa makakarating ang 150 mo, kuripot. Ayun pala, may kausap.
Yung pala may paway mo.
May paway niya, may patawalit pa.
1.5.